Tatlong paraan ang ating ituturo para makikita ang Facebook password natin sa Facebook. At ang isang paraan kung paano makita ang bagong password na ginawa sa Facebook. So kung mahawakan mo ang cellphone ng iyong anak kaya ng iyong jowa, makikita mo pa rin ito. So kung may katanungan ka kaibigan, i-comment mo lang sa comment section. Subukan natin gawin ng tutorial. At kung bago pa lang, i-click ang follow button sa tabi ng pangalan ko para updated ka palagi sa ating video. At pwede mo rin akong subscribe. So paki-comment naman kung taga saan ka kaibigan para malaman natin kung saan umaabot ang ating video. Let's go! Okay, shout out po sa lahat mga kaibigan. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. So paki-comment naman kung taga saan ka kaibigan para malaman natin kung saan umaabot ang ating video. So huwag mahiya, i-comment mo lang sa comment section ang nais mong tutorial. Subukan natin gawa ng video. So ang una natin gawin kaibigan ay palabasin natin ang bagong password na ginawa sa phone. So kung hawakan mo ang phone ng iyong anak o kaya ng iyong jowa, makikita mo rin ito. So ganito ang gawin, ilong press mo lang yung Facebook account. Then hanapin mo itong app info. Then i-force stop mo lang. Yan. So balik ka lang. So ang pangalawa nating ituturo, paano makita ang bagong password sa phone o bagong password ni jowa. So hanapin mo lang ang settings ng kanyang phone. Then scroll up ka lang, tap itong Google, tap itong all service, scroll up, hanapin mo itong autofill with Google at itap. Then tap mo itong Google Password Manager. Then itap mo ang Facebook account. So lalabas dito ang password Facebook, bagong Facebook password ni jowa pag ginawa, ginagawa mo ito. So ang pangatlong paraan para makita ang Google, ang Facebook password natin o kaya Facebook password ng iyong jowa o anak ay open ang Chrome browser ng kanilang phone. So itap mo lang itong tatlong dots sa ibabaw ng Google Chrome browser at itap mo itong settings at makikita po natin itong Google Password Manager. So itap mo lang yan. So kung hindi mo talaga ito mahanap kaibigan, i-update mo lang ang app, yung Facebook, yung Chrome browser, i-update mo lang sa App Store o kaya sa Play Store. So makikita mo natin itong Facebook, itap.
So makikita pa rin natin dito yung bagong password na ginawa sa phone. So para lang kaibigan, kung hawakan mo ang kanilang phone ng iyong anak o kaya ng iyong jowa, ay makikita mo, mo itong mga Facebook password na ginawa sa kanilang phone. So ganoon lang kaibigan, huwag kalimutan i-share at i-video. Tandaan ang kalaman ni Kaiman. God bless po sa ating lahat.